Hello guys, welcome back to another YouTube video. So ngayon maglalaro tayo ng Paranormal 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 Incorp Incorporated. Nakita ko na tong laro na to and medyo nagandahan ako. Kasi about lang siya sa titignan mo kung ano yung mga nawawalang gamit. Kunyari, may nabago sa pwesto ng upuan. Saan tayo? We don't have a cat muna ba? A young couple with a baby have reported strange happenings at home for some time now. Things were moving and disappearing. They haven't been at home for a week. Report any abnormality you see. Ito na, nagsisimula na tayo. Ito yung cam one. Okay, dapat ayan pa rin yung makikita natin. Ayan, tablet. Tas ito, ang dalawang to. Tissue, bote, and jacket. Okay. Dito naman, dalawang basket, tatlong, ba, tatlong basket, dalawa nakapatong, isa nasa baba. Nakasara yung taas na cabinet, nakabukas ng konti yung nasa baba, na may painting na kulay blue. And, ayan lang yung nasa taas. Ay, pusang gala ka. Ah, uh, sound noise. Huh? Ay! Talo na ako? Yup, talo na ako. <laughs> Strange noise ah. <laughs> Natalo kagad ako. Di ko pa gamay ito eh. Ah, so pwede sila umatake kaagad? Ano yun? Ayun oh, sound noise. Na yung nakalagay dun eh. Dito, wala naman. Okay, baby. Dalawang monitor. Nakasara yung laptop na isa. Nakabukas yung bintana. Walang tao sa reflection. Ilaw na nakabukas. Tatlo. Okay, upuan. Ay, shucks. Ang daming tatandaan dito. Dalawang tasa. Pink tissue dito sa, sa kanan. Tapos, kulay red. Okay. C R. Mm-hmm. Ito lang. May photographic memory card ako sa, sa ano, sa utak ko. Kaya alam ko kung ano yung mga magbabago. Wala pang naatake sa akin. Ay, nakasara, nakasara, nakasara. Ah, door open, close. Ito. Hindi ko nakita, sorry.
Ito, wala naman. Ito, wala rin naman. Ah, upuan, upuan. Object displacement. Nice one. Parang wala talagang kutsilyo doon. Oh, may kutsilyo ba talaga doon? Okay. Wala nang nagbago. Dito. Wala rin naman nagbago. Paano yung sa strange sound, no? May nakalagay ba sa lababo? Please, sana meron. What? May nakalagay sa lababo na baso sa loob nun? Sound noise. Ayun, no? Ayoko matalo dun. Lagi, baka dun na ako matalo palagi. Okay, wala naman. Ay, meron, meron, meron na wala. Meron na wala. Ito yung nasa taas ng computer. Tatlo yan. Yung zero, isang bilog, isang bilog, isang bilog. Nasa taas ng lampara. Tatlo yan. Tama. Magiging tatlo. Di ba? Ay, may tao. Fudge. May multo. Ano yun? Human shape? Human shape ba yun? Pusa ka. Sana human shape yan. Ay, bunak. Alien? Alien? Alien ka ba? Manggugulat ka eh. Alien pala yun. Ah, nagbago. Okay. Eh! Ah, may isa. May over five. May over five pala. May isa pala. Hindi ko nakita. False report, apat. <laughs> Mission successful. Okay. Sa Forgotten tayo. An abandoned nursing home as a result of unexplained deaths. People living in the neighboring houses start, stated that they heard screams. Okay. Basura, basura, basura. Hi, you know. Okay, walang tao sa pad-, sa hagdan. Okay, okay, okay. Ang dilim. Dalawang, dalawang upuan nagkadikit. Hindi, nakaayos. Dito, okay, ito. May painting doon. Tapos may ano.
Okay, may tennis. Ball, ah, table tennis na court. May table tennis na table. <laughs> Apat na upuan nandun. Dami dito. one, two, three, one, two, three, four, one. Dilim dun sa kabila. Okay, gym equipments. Dalawang nasa lapag, tas dalawang kulay red na nasa lapag. Tapos, yan lang. one, two, three, four, five. Nakabukas yung pinto doon. Dilim naman dito, nakakatakot. Daming camera! one, two, three, four, five. Okay. Gloves, mangkok, baso. Kung ano man yan. Tas panghukay, payong, nakabukas ilaw, may sapatos sa baba. May... Okay, okay. Okay. Sa ulado ko na. Sa ulado ko na kaya. Ayoko na bumalik sa cam seven. Oh! Ay, pusang gala ka. Ghost ka, ghost ka, ghost ka. Ghost ka, di ba? Ha? Pun... Ano yun? Ano yun? Ah, uh, lights on, off. Dumilim, dumilim. Ha? Ayun na, may mumu ah. May hagdan dun ah, may hagdan dun ah. Ano yun? Human shape ka ba? <laughs> Okay, ayoko na. Talo na ako. Ano yan? Ah, shadow. May shadow pala na option. Pun. Ha? Wala ba talaga? Ay, pusang gala ka. Sound noise, sound noise. Ayoko na. Hindi ko maintindihan. Paano yun? Ayun na, tingnan mo. Ayan oh. Ang liwanag dito oh. Anong gusto mong gawin ko? Ang liwanag dun oh. Ang liwanag dun kanina sa cam one. May nakasara, may nakabukas. Nakasara ba talaga yon? Ah, uh, anong alat yan? Extra object? Ay, wala ba? Oh, fudge. Ano yan? Shadow, shadow, shadow. Shadow, shadow. Nice one. Ay, pusang gala ka. May tao.
Wala na yung ano, tunog. Nagbukas si ilaw, liwanag oh. Kanina nakapatay to, tanda ko. Diba? Ayan na, strange noise na naman tayo. Ayan oh, sound noise na yan ah. Oh, ayun, buti naman. May tao, may tao, may tao. Ayun oh, may tao. Sa pinto, sa pinto. Nice oh, nice oh. Sa cam seven talaga ako kinakalibu-, kinikilabutan eh. Cam seven yan eh. Napa, may basket! Extra object. Wala kang basket kanina. Ay, wala, wala. Uy, ito extra object oh. May naka ano sa doorknob. Ay, animal ka ba? Mukhang animal nga eh oh. Ayoko na. Alien ata yan. Tiyan mo, mukhang alien. Hindi yun. Akala ko bagay siya. Paano natin madidistinguish? Ay na, cam seven na, cam seven na. Okay, wala, wala. <laughs> Napikit ako. Basura. Displacement. Lumi-, umiba siya ng pwesto. Nasa gilid yan eh. Okay, meron doon. Extra object ka ba? Extra object meron. Kulay yellow. Okay, wala, wala. Dito, wala pa rin nagbaba. Ay, hindi, meron. Meron na sa mangkok. Wala kanina yan eh. Yes, sir. Ay, pusang gala ka. Nalagpasan kita. Hintayin ko lang mag six. Ayoko na lumipat. Kinakabahan ako. Uy! Reported anomalies twelve over twelve. Let's go! Okay, last one. My last tattoo.
A tattoo artist who lived alone suddenly disappeared. His brother asked us to watch the house before the tattooist disappeared. He said he was haunted by unknown entities. Ooh, scary. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine painting, six number sixty-six, motor. Okay, nakasara yung nine ba? Na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nakasara yung monitor, nakasara yung notebook, dalawang unan sa couch. Okay. Okay, may kandila nakabukas. Ang daming tatandaan. Okay, wala meron sa reflection. one, two, three, four. Si, si ano, may nagdadakdak doon. Ah, may skull. Okay, naikot pa rin yon. Dalawang, oh, shucks, ang hirap tandaan nito, boy. Okay, kulay blue, wala na nakahiga doon. Cam six. Okay, gitara. one, two, three, four, five. Nakasara yung monitor ng laptop. Nakabukas yung ilaw. Okay, nakasara yung pintuan. Nakasara rin yung, ay, lahat ng cabinet. Yan lang yung nasa taas. Walang nakahiga. Okay, game. Ang boteng puti doon kanina eh. Bumukas. Anong tawag dito? Door ka ba? O cabinet? Cabinet ka, boy. Cabinet ba yan? Ay! Drawer ka? Ay! Ayoko na, bahala ka na. Na medyo tabingi yung painting dito sa gitna. Ito, ito, wait, tingnan mo. Ito, ito yung tinutukoy ko. Nakasara ba to? Nakabukas kanina. Di ko tanda eh. Oh, may ano. Extra object. Nakasabit sa doorknob. Nakabukas. Drawer. Displacement. Yung can. O, diba?
Too many activity. Active anomalies. Oh, fudge ka. Oh no! Ano yun? four oh seven? five six seven? Tatlo? Hindi ko nga makita kung anong mga bago eh. Bye, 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 bye. Ah, ito. May dumagdag na unan. Ay! Pooh. Ghost ka? Pusang gala, nagulat ako. Ay, ang bilis ng tibok ng puso ko. Nagulat ako. Un-, un-, unexpected kasi noon. Cam seven na, ayun na. Kakagulat, biglang may... Ay, bumakas yung pinto. Ah, anong tawag dito? Door. Door na, door. Nasaan yung door? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine pa rin yung painting. Motor pa rin. Ayun, displacement. Ito yung displacement. three, four, five, five, six, seven, eight, nine. Ganun, magsi-six na. Tissue. Nasa gitna kagad yung tissue. Parang nasa reflection. May tao, patay oh. Ah, ano nga ulit to? Human shape? Patay na yon. Tatakip ako ng mata. Nakabukas yung ano. Device on and off. Uy, device on and off. Bilisan mo, umabot ka. Yes, let's go. Umabot ako. Clap, clap, clap. So, yun lang. Uh, thank you guys so much for watching. Kung umabot kayo dito, thank you, thank you talaga. Kasi alam ko medyo boring kung nanonood lang kayo. Pero, yun nga. Naghahanap pa rin naman ako ng ibang horror game na lalaruin. At nag-achieve ako ng subscriber na fifty para makalab-, makapag-livestream na ako sa YouTube. At pag nag-livestream na ako, yun na, siguro marami na manonood and makaka-discover ng content ko. At yun nga, tatry ko pa rin maghanap ng mga ibang horror games na magbibigay sa akin ng gulat.
Siguro lalaruin ko na lang yung horror games tuwing umaga kasi natatakot ako tuwing gabi. <laughs> At yun lang. Uh, sana nag-enjoy kayo. And uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like. Uh, yun lang. Siguro, tatry ko tapusin yung The Librarian tsaka yung I Miss You sa next video natin. So, yun lang. Bye-bye. Next time ulit.